Ayan, good day mga boss. Ayan, oh. Meron tayong unit dito. Ayan, makikita nyo mga boss, tuyong-tuyo ang kanyang rocker arm. Kita nyo yung roller niya, sira na mga boss. Oh. So, galiin natin mag-check ng langis, ano, para hindi nagkakaganito yung ating motor. So, medyo masasaktan ito sa gastos si boss. Ayan, oh. Kita nyo yung mga bakal-bakal na yung mga boss. Ayan, oh. Ayan, roller yan mga boss. Ayan, tapos wala na siyang langis. So, malamang sa malamang, kati block nito, kayod din. So, binabaklas na natin agad mga boss para makita natin kung ano pa yung mga palitin na. So, I hope na maayos natin ng maayos na ayos para naman magamit na ulit na may-ari at yun, may service siya sa trabaho. So, mahirap ang walang service, mahirap mag-commute. So, yun mga bossing, konting sharing lang. Ingatan natin motor natin lagi. Alagaan natin sa langis, ano. So mga boss, ito na yung salarin dun sa kung bakit hindi umakyat yung langis ng mga boss. So yung ngipin nung oil pump niya, yung isang gear dito sa loob, kanina kitang-kita dito eh, naputol siya, no, sa madalit sabi. So kapag naputol yon, hindi aakyat yung, hindi gagalaw itong pinakang parang impeller na to, itong gear na to, yung gear ng oil pump. Ngayon, nalusaw na dito sa part na to. Kasi hindi umiikot to. Oh. Ayan. So, ayan. Ito yung pinakang major cause niya kung bakit hindi umakyat yung langis. Sira ang oil pump sa madalit sabi. Ayan, oh. Then, ito yung mga na-damage sa kanya mga boss. Yung kanyang cam, sira din. Ayan, oh, ukit na oh. Tapos, itong kanyang rocker arm. Ayan, oh, kalog na rin. Itong malala mga boss, yung rocker arm yung isa sa intake, ay exhaust. Ayan, di na gumalaw oh. Pit-pit mga boss. Tapos, nasira din yung kanyang isang rocker arm pin. Ayan, oh. Gasgas na. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Then, pinalit na rin na tayo ng bolt sa ibabaw sa may head kasi naputol din. Kasi ito yung mga ipapalit natin mga boss. Yamaha, cams, Yamaha na intake at exhaust na rocker arm, palit din. Tapos ito yung pin. Siyempre pag nagbaba kayo ng makina, automatic palit na rin ang kanyang valve seal, no, para hindi umusok kasi walang umakyat na langis, yung kumuskos na valve dun sa ibabaw is tuyo yun. Then palitan na rin natin ng gasket, ano. So ito yung head gasket niya, saka base gasket. According to sa unang gumawa, makikita nyo mga boss, sobrang daming ginamit na pandikit. Pati itong ano, nilagyan niya ng pandikit, oh. Yan, oh, kita nyo yan. So pati yung head namin pandikit yun, ginagawa ni JJ. So itong kay bossing na to, masakitan to, ano, medyo marami-rami siyang gagastusin dito. Pero okay naman kasi maswerte si boss, hindi nagkatama yung block niya, no, kahit walang oil na umakyat. So babalik lang natin, lilinisin pati yung piston. Ayan, okay na ulit to, andar na ulit at magagamit na pang araw-araw. So may issue pa siya yung kanyang cams, ay este clutch housing. So yung unang rivet kasi nito, in-oversize nila, then overpress. So parang lumubog yung clutch housing niya. So ngayon papalitan din natin yan. So pag may budget lang pala may-ari, ito. Malalim eh. Ayan.
So, kailangan mapalitan din to. Ayan, oh, may play na siya, oh. Saka isa pa, wala yung washer nito sa loob. Hindi binalik nung unang gumawa. Ayan, wala yung washer dito. May washer pa yan, manipis. So, wala siyang kalog dito, pero nag left, side by side play siya meron. Ayan, side by side play meron na yun. Ayan, nakalanto mga boss, oh. So dito, pinalitan na natin ng bagong oil pump yan. Ready na yan para mamaya. Bago na yung oil pump niyan. So, magpa-function na ulit yung langis niyan. So pag nagawa kayo ng ganito, check nyo lagi yung kanyang tawag dito. Yung oil seal dito sa crankcase. So baka mamaya natanggal na to. Ito pa yung problema ni bossing, oh. Yung clutch bush niya, medyo pudpud na mga bossing. Ayan, ang lalim na. So isa pa to sa mga palitin niya. Saka ito, ayan. Dahil walang umakyat na langis yan, medyo napuruhan tong ano niya, yung clutch asin niya, no? So kailangan mapalitan din to banda-banda dyan. So makikita nyo dito sa isang lining yung tama. Ayan, kitang-kita nyo sa mga plate, oh. Ito pa mga boss, ayan, oh. Kitang-kita dito. Ayan, di ba? So ito yung kumikiskis dito sa part na to, kaya nagrabihan to. Ayan, sila yung magkasama kanina. Ayan, kita nyo naman. So ang normal dapat ganito. Pero wala na rin tong lining na to, no? May itim na din. So mas maganda palitan na rin to. So yun lang, pero dahil low budget si boss, ibabalik lang natin muna yung mga pwede pa para magamit niya. So yun, lagi nyo chichikin yung langis nyo para at least hindi kayo magkaganito, ano. So pag hindi umakyat yung langis, dalhin agad sa mekaniko para hindi na dumami pa yung sira. So yun lang mga bossing, maraming maraming salamat. Sana may nakuha kayo. Thank you.